Sabihin mo na lang sa akin yung totoo, hindi ako magagalit! May kinalaman ka ba doon? Kinuha mo ba yung mga gamit ko doon?
<laughs> Natsumi, huwag ka na magmalinis. Di porket bago ka dito, eh di ka paghihinalaan. Sabihin mo na kasi yung totoo!
Sir! Ah, magandang araw po, Sir Dave. Ako pala po si Natsumi. May sakit pa po si nanay kaya ako munang papalit sa kanya. Pansamantala lang po na habang nagpapahinga po siya.
Okay, sige. Natsumi, no?
Opo.
Oh, ikaw nga talaga yung anak ni Aling Eya. Kamukha-mukha mo eh. Wala lang nunal eh.
Sino yun, pre?
Ah, pre, si, ano, si Natsumi. Siya yung anak nung, ano natin dito, kasambahay natin, si Aling Eya. May sakit daw kasi, kaya siya muna yung hahalili.
Ah, nagkakasakit pala yun.
Oo. Ay, ah, saglit lang ha, mauna na ako. Yung mga panlinis nandoon lang.
Sige po.
Tapos, ah, siguro sala muna, tapos sa kwarto ka na mamaya.
Sige po.
Pare, una na ako ah. Ganda helmet mo.
Di pare.
Ah, excuse me lang po muna, ah, Sir Rocky. Magsimula muna po ako mag maglinis po.
Ah, sige, sige. Hmm. Hmm. Perfect. May bagong tao. Pag may kinuha ko dito, malamang hindi ako mapagbibintangan. <laughs> Yeah. Sa wakas. Ah, Natsumi.
Po?
Tapos ka na ba rito?
Ah, malapit na po, sir.
Ah, huwag mong kakalimutang linisin tong kwarto ni Sir Dave mo, ah.
Ah, sige po, gagawin ko po.
Ah, sige. Iwan muna kita.
Sige po.
Ano nangyari? Rocky! Natsumi, halika kayong dalawa rito! Yung... Yung mga alahas ni Mama, pati yung ipon kong pera nawawala doon sa aparador ko. Umamin nga kayong dalawa sa akin, may kinalaman ba kayo doon?
Pare, baka naman na-misplace mo lang.
Brad, hindi pwedeng ma-misplace ko yun kasi hindi ko naman ginagalaw!
Kung gano'n naman pala, sino bang bago dito? Eh, si Natsumi lang naman.
Sir, Sir Dave, wala pong kinalaman dyan. Hindi ko nga din po alam na may ganoong gamit po kayo.
Natsumi, ganito na lang ha. Sabihin mo na lang sa akin yung totoo, hindi ako magagalit! May kinalaman ka ba doon? Kinuha mo ba yung mga gamit ko doon?
<laughs> Natsumi, huwag ka na magmalinis. Di porket bago ka dito, eh di ka paghihinalaan. Sabihin mo na kasi yung totoo!
Sir, kahit kailan hindi ko po yun magagawa po. Tinuruan po, ak- tinuruan po kami ni nanay na hindi po kumuha ng gamit o bagay na hindi po galing sa amin. Kung gusto niyo po, i-check niyo po yung mga bag ko.
Hmm? Amo?
Kabago-bago mo lang dito. Saglit lang ha! Kabago-bago mo pa lang dito, may nawala na kagad na gamit. Huwag mo akong pinagloloko ha!
Dave, tingnan mo. Bakit siya magmamakaawa? Sino bang ibang gagawa niya kundi siya? Alam mo, pare, kung ako sa'yo, alisin mo na to dito. Baka kung ano pang mananakaw niya sa susunod eh.
Sir, alam ko po mahirap. Mahirap mapaniwala sa akin dahil yung sinasabi ko po, dahil bago po ako dito. Pero inuulit ko po, wala po akong kasalanan. Kung gusto niyo talaga po, i-check niyo po yung mga bag ko. Kung may nakita din po kayo, kakainin ko lahat yung sinabi ko po.
Ayun yung bag mo, di ba? Yan yung bag mo. Hoy, tingnan mo ako! Yun yung gamit mo, di ba?
Opo, sir.
Ah, ito. Ba't meron ka nito?
Uh, paborito ko po yun, sir.
Johnny, akin na yung bag mo.
Ha? Pre, bakit pati ako? Ba't ako pinaghihinalaan mo? Magkaibigan tayo, di ba?
Hindi kita pinaghihinalaan. Wala rin ako sinasabing mali. Akin na yung bag mo. Titingnan ko lang.
Pre, tiwala ka naman sa akin, oh. Magkaibigan tayo. Hindi, hindi ko magagawa sa'yo yun.
Wala kang tinatago. Papakita mo sa akin yung bag mo. Huwag na natin pakil- palakihin pa to, brad. Akin na!
Oh.
Brad, ano to? Pati ba... Pati ba naman ako tratraydarin mo? Sarili ko pang pamamahay?
Pre. Hmm. Teka. Ito yung bagong sabon ngayon, ah. Balita ko, maganda raw to. Makakuha ka ng isa. Ha? Uy! Daming pera! May mga alahas pa. Ang ganda naman ng mga to. Ito, bagay sa akin to. Pasensya ka na, paring Dave. Tara ng pangangailangan.
Magpapaliwanag ako, pre. Pre, <clears throat> patawarin mo ako, pre. Nagawa ko lang yun kasi gusto kong makabawi sa pagsusugal eh.
Sugal na naman, Brad. Sugal na naman yung priority mo? Nakalimutan mo ba kung bakit nandito ka? Tinata tinatama kita, nilalagay kita sa tamang landas, tapos babalik ka na naman sa pagsusugal? Brad, Brad, tama na!
Pre, patawarin mo ako, pre.
Umalis ka na. Umalis ka na.
Pre, bigyan mo ako ng pagkakataon.
Unyet! Umalis ka na, put! Umalis ka na! Natsumi. Natsumi, I'm sorry. Sana, sana mapatawad mo ko. Mali yung, mali yung iniasok. Inaakusahan kita na wala namang pruweba. Pasensya na talaga.
Okay lang po, Sir Dave. At least na nalaman niyo po yung totoo po.
Nagpapasalamat ako at uh, kayong mag-ina, talagang mapagkakatiwalaan ko kayo. Pasensya na ulit ha. Salamat.
Ah, magandang araw po, ah, Sir Dave. Ako pala po si Natsumi. May sakit pa po si nanay kaya ako muna ang papalit sa kanya pansamantala na habang nagpapahinga po siya.
Sorry, ang bilis mo, pre. <laughs> Teka lang, teka lang.
Okay lang, okay lang.
Ay, okay lang ba yun? Ay, sorry, sorry, sorry.
Okay lang.
Sorry, sorry, sorry.
Oh, ulit po.
Okay lang yun.
Okay.
Ha?
Ulit.
Ulit, ulit. Sorry, kala ko.
Alam ka na lang. Okay, ready?
Okay po.
three, two, one, action.
Ah, excuse me lang po muna. Ah, sorry po.
Three ulit.
<laughs> Wait lang.
Ready? And three, two, one, action.
Ano to ah? Pasensya ka na, paring Dave. Talagang pangangailangan.
Huwag ganun. Kasi paglabas mo, wala kang dalang ganyan eh.
Ah, sorry.
Oo.
<coughs>
Oy, Rocky! Natsumi! Halika kayong dalawa rito! Ngayon na!
Wait lang. Tama yun? Halika yung dalawa dito, tapos dyan sila pumunta.
Dito?
Hindi kasi hinanap ko sila.
Lumapit kayo dito.
Ah,
Dito, dito,
Sabihin mo lang,
ah, dito lang ako.
dito, dito.
lumapit kayong dalawa dito, tapos huwag ka nang papasok sa ano.
Ah, hindi na ako papasok.
Oh, dito, tapos dito ka.
Huwag ka na muna papasok sa...
<laughs> Layo mo na naman.
Hindi na ako papasok. Ah, so, pag dito, hali, halika rito, dito na lang ako magsasalita.
Tapos dyan sila pwesto. Tapos dyan na kayo mag-uusap.
Okay, okay. <laughs> Ang hirap nitong hard selling na to, ha? Kaya natin to, kaya natin to. Woo!
Putik yan. Sorry, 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 sorry.
Oh, cut mo na, cut, cut.
Ha! Yun yung gamit mo, di ba? Hoy, tumima! Wait!
Maraming salamat po sa tagapanood po ng Tbon Manila. Kasama po ang Cellboy, ako po si Alvin Teng. Uh, muli po, uh, pakisuportahan po ang Cellboy dahil bawat benta, tulong po sa iba.
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama.